Hi guys, it's me again, your Imyat girl. So welcome back to my YouTube channel. So ngayon, for today's video is mag-get ready with me ta while bago ako matulog. So ayun, mag-get ready with me ta bago ako matulog. So ito, so ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko tuwing bago ako matutulog. So let's go. First is kailangan kong magtali ng buhok. Oh, di ba kita niyo yan? Yung buhok ko napakalkag. So ginamit ko to, itong mm, hindi pa kasi ako nakapagbili. So, let's tram, tram, tram. Huwag mo na yan pansinin. Then, maghihilamos tayo ng muka kasi napupuno na to ng tigyaw. Muna naman tigyawat. Okay, maghihilamos muna tayo. Sila mama at papa ay tumitingin ng T V. Ayun. Kailangan natin maghilamos tuwing gabi para fresh. Wow! Hi guys, so kailangan ko mag-budget ng sabon. Ito na yung sabon ko. Oh, yan. Yan yung sabon sa mukha ko. Oh, then, tarang, tapos na. Grabe, yung tubig is pumupunta sa mga mata ko. Hindi ko makikita yung halaga niya. Charot. Ayan guys. Para makikita talaga ang tunay na ganda, maghilamos ka tuwing gabi. Yan yung sekreto. Kapag hindi ka mag... Hala, hindi pa kaya ako nakapag... Ay, nakapag-toothbrush na ako kanina bago ko... Pagkain ko, nag-toothbrush na ako. Kasi mabaho, mabaho yung hininga natin kapag hindi tayo magtutoothbrush. Diba? So, sa lahat ng tumitingin ng video ko, thank you very, very much. You know, I love chicken nuggets! Kiata, uy. By the way, Bisaya man ko. Diba? Taga-probinsya. Ito yung gapas-gapas. Cotton ko. Oh. So, mag-skincare tayo bago tayo matulog. So, ganyan yung ginagawa, gagawin natin. So, ito yung gapas. Oh. Ano gagawin natin? Siyempre, ganyan. Oh. So, yung gagamitin natin ngayon. Hala, wala na akong skincare. Wala na siyang laman. Ah, wala nang laman. So then, kailangan lang natin siyang tilukin. Ano? Tilukin? Ah, tilukin. So guys, unta nga, malingaw mo sa kung sa daw? Taka-taka ang ko yama-yama eh. So kung hindi na masabtan mga sinusulti ko, wala na kayo, wala na akong pakialam dyan, basta mag-get ready with me tayo. Mm, di ba? Ito kasi mga sekreto ng mga magaganda. Uy. Sekreto ng mga magaganda is mag-skincare tuwing gabi. Mm. Yan. Mm, daghan kay siyang buling. Oh. Yucks, niya akong nawong. Ito na yung sinusuot ko pang tulog. Nakabihis na ako kanina. Pa-O A. Then, uh, next is dapat yung... Hala, saan yun? Hala, bakit? Ito. Naka-O A.
Hala guys, iba pala yung ginagamit ko na skincare. Dapat ito pala yung maintenance. Hala ka, eh, ito pala yun. Nakalimutan ko, pero same lang naman sila. Same naman na sila. Kung wala ka namang jowa, imu, imu, umibig ka na. Ay, oh, ganyan yun. Hmm. Ito yung ginagamit ko araw-araw para magmukha naman tayong tao. Oh. Kasi kung hindi tayo magmukhang tao, magmukha tayong unggoy. Kaya, mag-skincare. Then, gagamitin ko yung itong, ito. So, yan. Hindi makikita. Sunscreen. Sunscreen. Yan. Napakaingay. Hindi pa ko nakukuha yung eyebrow ko. Then, matutulog na tayo. Mag, kailangan ko pa tong kanina kasi is kumain ako, tapos hindi ko siya, baka ano, mag ano, mag ano, anong ano, ay, Ginoo. Di ba? Diyos nun. Tumatawag ng Panginoon. Char lang. Yung mga, ano, mga amigas. Amigas. Si amigas. Si, si, sa Tagalog sa amigas, ha. Tagalog sa amigas, naglagot ko. Ano sa Tagalog? Amigason siya. Uy, mga kining mga amigas. Sa ako lang siyang hipuson kay basin mamata ko niya. Then, that's done. Matutulog na tayo, guys. Oh, no. Kuyugan pa ko niya matulog. Sige. Matulog na ko. Bye-bye. Good night. Wow, tulog agad. Hindi ko pa napa... So, matulog na tayo. Thank you for watching.